Suportado naman ni House Speaker Martin Romualdez ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na walang sasantuhin sa pananagutan sa gagawing investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Romualdez, noong una pa man, malinaw na ang posisyon ng Kamara na hindi ito magiging kanlungan ng anumang katiwalian at kahit ang mga miyembro nito hindi poprotektahan kung mapapatunayang nagkasala. Matatandaan na sa presscon ni PBBM, sinabi nitong maging si Romualdez at mga kaalyado nito sa Kamara iimbestigahan dahil sa isyu ng flood control projects kung makikitang sangkot sa anomalya. Binigyan din ni Romualdez na ang investigasyon ay dapat nakabatay lamang sa katotohanan, batay sa ebidensya at hindi sa mga sabi-sabi, name-dropping o walang basihan ng mga paratang. Dagdag pa ni Speaker, handa rin ang Kamara na makipagtulungan sa ICI kabilang na ang safeguard sa procurement at project monitoring para maiwasan ang pinagmumula ng katiwalian. Sinabi pa nito, walang tinatago, walang poprotektahan at higit sa lahat hindi lilihis sa interes ng taong bayan.